Ito yung panahon na akala mo ay uulan sapagkat nababalot ng haze ang halos buong Metro Manila. Sa oras na to ay binabaybay natin ang North EDSA at tayo'y patungo sa Mindanao Avenue na kung saan ang pinakadulo nito ay N L E X na.
Ang problema nga lang dito sa lugar na to guys, ang daming uneven surface na kalsada. Ayan oh, yung mga tinagpian lang ng mga asfalto. Minsan magugulat ka, bigla na lang rarampa yung motor mo eh. <laughs> Ito ang ilalim ng Quirino Highway dito sa Novaliches. Bali, ang sumasakop dito kung hindi Bagbag or Talipapa. Good morning sa inyo mga paps. Buwas muna tayo. Kailangan natin magbuwas. Pogi ko pala pag nakasalamin, no? Ah, so guys, uh, bali nandito tayo sa may ano, Centris, sa may EDSA. Bali kung mapapansin nyo, talagang napaka ano, grabe yung apekto ng tawag nito, yung pagsabog ng Bulkang Taal. Eh, tignan nyo yung ano, itsura ng kalangitan. Ah, akala mo ano eh, no? Ah, uulan. So pero ano, maganda yung panahon kasi hindi naman siya umaambon. Kumbaga parang malamig nga eh. Kaya lang ah, hindi natin alam kung may halong uh, abo yan, yung pag na yan. Uh, pero sana okay naman yung mga tao dun sa Tagaytay, no? Especially sa mga malalapit na lugar. Uh, sana safe sila. So ito guys, uh, bumabaybay tayo ngayon ng EDSA. Bali papunta tayo ng Mindanao Avenue. Yung pinakadulo nito ay uh, entrance na ng N L E X. Ayan o, grabe yung fog guys. Akala mo umuulan sa may bandang malayo. Grabe, medyo delikado yan kung sakasakali sa mga may hika. Kaya wag na muna kayong lalabas o kaya man ay doble nyo yung face mask nyo. Kumbaga ito yung time talaga na magagamit nyo yung mga face mask na hindi nyo na ginagamit kasi di ba nga yung iba pinapayagan ng pumasok sa mga establishment na walang face mask. So ingat lang tayo lagi.
Alright guys, uh, nandito na tayo sa may Congressional. Ito, mga nagta-traffic dito, ayan oh, yung pang ginagawa na terminal itong kalye rito guys. Minsan may M M D A na sumasaway dyan eh. So ngayon wala na. Tapos pakita ko sa inyo, ah, itong Congressional ay medyo bako-bako yung ano rito eh. Yung kalsada tinatagpian lang. Kaya pag galing ka dyan sa may stoplight, uh, dati may malalaking lubak-lubak dyan. Hindi ko alam kung bakit ayaw nila patagin yan eh. Yan, pag nalagpasan natin yung bus na to. Bali itong daan na to ay uh, papunta ng Mindanao Avenue guys. Ayan oh. Yung mga pudpud pudpud na asfalto, ang sakit sa puwet. Ayan oh, wow, wow, ang lakas makasira ng bearing niyan. Ano, grabe no. <laughs> Ang daming mga ano, uh, eleksyon na ngayon. Bakit hindi ginagawa to ng mga tatakbong konsehal dito? <laughs> Grabe, bako-bako oh. National Road yan. Ayan oh. Woohoo. Alright guys, uh, kumaliwa na tayo rito sa Mindanao Avenue. Bale, pupunta natin to yung dulo para makapasok tayo sa service road. Yung iba kasi lumalagpas rito sa ano eh. Uh, napapasok ng N L E X. Kumbaga makikita mo naman yan eh kung yung mga dumadaan eh malalaking truck na or mga kotse. Akala ko babagsak yung ano, yung ulan guys oh. Umaambon-ambon lang naman. Uh, hindi naman nakaka-apekto sa camera yan kapag ganyan. Ayun, kung mapapansin nyo guys, di ba yan oh. Yung mga kasabay na natin dito ay puro mga truck na. Lalabas ng N L E X yan o kaya iba ay papasok ng Pa-Valenzuela. Kasi ito yung talaga yung pinaka-access. Pero pag natapos na yung ano niyan, yung dugtungan ng uh, N L E X to ano ba tawag dun sa South? <laughs> Southlex ba yun? <laughs> S C T E X ba? Ganon. Uh, bihira na tayong, kumbaga mababawasan lang pala yung mga makakasabay natin dito ng truck. Ano, grabe oh. Kaya dapat mag-iingat ka rin dito sa lugar na to. Pero hindi naman to katulad ng sa Commonwealth. Sa, sa Commonwealth kasi sobrang bilis ng mga sasakyan doon eh. Ito sobrang lapad. Dito may mga kasabay ka rin naman ng mga truck. Kaya lang syempre medyo mababagal. Ang gawa ng congested din yung area na to. Tapos yan oh, yung subway yan, yung nasa kaliwa natin.
Ang problema nga lang dito sa lugar na to guys, ang daming uneven surface na kalsada. Ayan oh. Yung mga tinagpian lang ng mga asfalto. Minsan magugulat ka, bigla na lang rarampa yung motor mo eh. <laughs> Ayan, yung mga lumang asfalto na rin. Malalaki kasi yung mga sasakyan talaga na dumadaan dito. Tapos bali yung gagawin natin ay dadaan tayo sa ilalim. Magta-tunnel tayo ng Quirino. Ilalim ng Quirino guys, para makatawid tayo sa kabilang side ng Mindanao Avenue. Oh, balis oh, ataw oh. <laughs> Pag pumupunta kami ng norte, pag naka four wheels kami, dito kami dumadaan. Ayan, U-turn. Ito, malapit na tayo sa ano, sa may ilalim ng Quirino. Kapag umibabaw ka dyan guys, tapos papunta ka ng Quirino Highway, papunta ng Novaliches Bayan, sobrang traffic. <laughs> Buti ngayon, ah, huling punta ko dyan, meron ng stoplight, kumbaga gumagana na. Hindi na siya minamando ng mga traffic enforcer. So ito yung ano, tunnel oh. Yung pailalim. Yan. Gumagana ba yung traffic light? Oh, gumagana na yung traffic light, ayun oh. Ito ang ilalim ng Quirino Highway dito sa Novaliches. Bali, ang sumasakop dito kung hindi Bagbag or Talipapa. Malapit na tayo rito sa may dulo ng Mindanao Avenue. Ayan, nakikita nyo, Service Road, Smart Connect, tapos N L E X. Ayan. Tapos dito lang tayo sa may service road. Ayan guys, oh. Diba? Pag nagkamali ka dyan, diretso ka dyan sa may N L E X. <laughs> Ayan, papunta ng Valenzuela yan pag diniretso mo. Tapos kakaliwa tayo rito papunta ng ano, G S I S Village. May pupuntahan kasi tayo. And then after siguro dito, pupunta tayo ng Old Balara guys. Ayan, pwede nang ano, maliwa. Ayan, oh, grabe oh. N L E X na yan. Mga papasok at palabas ng ano, ng Valenzuela. So guys, siguro mamaya na lang ulit. Tuloy natin mamaya ang vlog natin. May pupuntahan lang tayo saglit dito.
So okay guys, ah, nandito na tayo sa may kabilang side naman ng ano, Mindanao Avenue. Bali, pabalik naman tayo. Balik tayo ng Congressional and then ah, pupunta tayo sa may Matandang Balara ngayon. Then after after nun, U P na. Ah, doon na siguro tayo magpapahinga or kakain ng tanghalian. Time check is eleven o'clock. Wow. Mio Sporty oh. Parehas Mio Sporty. Nagre-racing-racing. <laughs> Ang ganda na kasi ng kalye rito. Ayan oh. Medyo espaltado na. Maambon-ambon pa rin. Hindi mo kita yung mga building dun oh. Dati kapag walang ulap na ganyan, tanaw mo yung ano, yung building. Or para na sigurong umuulan. <laughs> Siguro wag na muna nang tumuloy at pagdeposituin mo muna ako ng cheque. <laughs> Huwag ka muna babagsak. Yun, nasa kahabaan na tayo ng Congressional Avenue. Dito sa may, di ko alam kung sakop to ng Project six, no? And then diretso tayo ng Luzon Avenue. Papunta ng Old Balara, tapos papunta ng University of the Philippines. So medyo traffic na rito guys. Oh, mga pasaway yung mga ano, yung mga kotse. Mga biglang kumakanan. Traffic oh.
So guys, uh, inabutan na tayo ng ulan dito sa may uh, loob ng Old Balara. Bali, sumilong lang tayo tapos magkakapote tayo. Uh, hindi na tayo nakapag-video papunta <laughs> rito, grabe. Uh, mababasa yung camera natin guys. Uh, talagang napakasolid ng ulan kasi talagang maulap eh, no? Gawa ng uh, tawag nito, yung ano sa Tagaytay, yung Bulkan Taal.